Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Saan man kayo naroon. Nandito po tayo sa Pagsinag, Naic, Cavite. At tayo ay nag-order na ng mga materyales dahil gagawa na bukas ng umaga. Ayan o, may buhangin na o, nakatumpok o. Ayan, nandito tayo. Ayan. Ayan. Ayan ang buhangin. Sa isang cubic na buhangin. Ayan. Para sa pampalitada. Papalitadahan kasi yung ano, yung mga pader. Ayan. Ayan yung ano, masonry. <laughs> Ayun. So, umpisa na bukas. Ayan, may mga materyales na. Papakita ko sa inyo yung mga nabili namin materyales. Ito, sampung sakong semento. Ayan, mga plywood. Ayan, ang dami. Sa mga kahoy. Ready to, ano na, work tomorrow. Ayan, may mga pagkain na, may rice cooker. Meron ng ano, tubig. May plato. Kaya lang itong pintuan ito, hindi pa rin nabubuksan. Hindi namin, hindi kami makalabas. Tapos yung pag binuksan namin yung tubig namin, naagos sa labas. Kaya sayang. Hindi kami makalabas kasi wala ibang daanan kundi yan lang eh. Ayan. Ito yung mga papalitadahan yan. Papakinisin yan. Papakinisin yan at uh, para ano. Ayan. Ayan. Ayan, oh, mga, wala kasing palitada. Kaya yung tinurn over nito, kaya yung mga kung sino man yung may-ari nitong ano, sila na magpapalitada. Ayan, hollow block lang yan. Kaya yun, nag-order na kami ng pampalitada, buhangin, semento, para pakinisin kasi wala, ano lang, eh, rough lang eh. Ayan. Ayan. Lahat, pati sa taas. Pati sa taas, ayan. Ano lang siya eh, hollow block lang eh. Kaya pangit ito pag hindi, ano eh, hindi mo pinakinis dahil magkaka, naglalaglagan yung buhangin. Ayan. Ayan, nalalaglag. Malalaman mo sa ano, ayun. Ayun, nagkakalaglagan eh. Kailangan talaga pakinisin siya. Kasi pag hindi mo pinakinis yan, ah, ano, Maglalaglagan yung buhangin. Kaya kailangan talaga pakinisin siya. Ayan o. Ayan. Talagang puro hollow block pa kasi. Ayan, paikot. Saka gagawan dito ng kwarto. Hatiin ito. Hatiin ang kwarto nito. Ayan o. Ito yung ano, taas. Ito yung bintana. Pwede sana dumaan dito para masirado yung gripo doon sa labas. Ay, dito sa baba. Ayun sa baba kasi kaya yung tubig namin hindi mabuksan kasi ang lakas ng agos diyan ng gripo. Wala siyang faucet. Wala, hindi pa nalalagyan ng faucet kaya pag binuksan mo yung tubig, nag-ano, na umaagos yung tubig kaya kailangan talaga ano, masirado muna yung ano. Ayan. Kasi ito sa Pag-ibig. Parang up and down ito kaya lang yung parang alanganin na up and down. Parang may side down sa taas. Ayan, maba, parang mababa lang siya. Ayan, mababa lang yung bubong. Hindi ka makakalundag dito pag naglagay ka ng kisame dito. Eh. Ayan. Tingnan mo. Oh. Yun na yung pinakadulo. Ayan, yung zero. Ayan. Mababa lang, abot kamay eh. Pero, oh. Dito lang yung mataas-taas sa gitna kasi ito yung pa, pag sa gitna mas mataas. Doon sa kabilang ng gilid, yun ang ano. Ma, dito sa kabilang gilid din, mababa lang din. Kaya pag lagyan mo ng kisame yan, diretsuhin mong ganyan, hindi ka makakalundag dito. Hindi ka makakalundag. Kasi pipin mo yun sa, ano, pag plinin mo dito sa pader yan, diretso hanggang doon sa kabila, hanggang dito lang yun. Hindi ka pwedeng lumundag kasi oh. Ayan lang yun. Ilang, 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 ano lang, ilang inches lang yung ano eh. Pag lumundag ka na mataas, tatama na yung ulo mo. Kasi kung yung toke, yung totoong up and down, dapat kung ano yung laki nung sa baba, kung ano yung taas, ganun din sa taas. Ayan. Ito yung hagdanan. Kaya kailangan talaga, ano, kailangan i palitadahan kasi ano, hindi talaga lalaglag yung mga ano, lalaglag yung mga buhangin pag hindi mo palitadahan. Ayan. Kailangan talaga ng palitada. Ayan.
Ilang mag-iisang buwan na kasi namin nire-report ito eh. Yung pintuan na yan. Ito hindi mabuksan, ang tigas. Hindi mapihit. Kaya hindi namin mabuksan eh, yung gripo ng bukas pag wala pa siyang pusit. Kaya pag binuksan mo, wala. Maagos. Maagos yung tubig, sayang. Paano pag gumawa ka bukas, kailangan pa naman ng tubig ito. Babasain yan itong mga bago palitadahan eh. Kaya kailangan ng ano, tubig. Eh pag binuksan mo naman matagal yung tubig, wala. Aagos doon sa likod, sayang. Ayun.
Uy,
Ang haba nito. Ang lawak nitong bahay dito. Puro bahay. Ayun. Madilim na. Hapon na. Malamig-lamig na dito. Wala nang araw. Madilim na. Mag-aalas sais na kasi. Ang hapon. Kaya madilim na siya. Ayun. Kaya makulimlim na. Yun ang ano namin. Hindi pa siya nakakabit ng yung pinaka main kontador eh. Submeter pa lang ang ginagamit. Submeter pa lang ang ginagamit. Ayan. Yan ang mga kalapit namin. Ayan. Palubog na yung araw. Ayan.